Ito mga kababayan, may konting issue lang ako na liliwanagin dyan sa custom, dyan sa mga taga-custom na yan. Itong mga taga-custom na to, may bago daw sila, ina-inspection daw nila yung mga bagong dating na bagahe, yung mga papakage ng mga kababayan natin na OFW. Alam mo naman, di ba, malapit ng December, maraming nagpapadalang OFW yung mga papackage, katulad ng mga appliances o mga groceries. Ito, may taga-custom ho na kailangan daw nilang inspection. Halimbawa, katulad ng ref. Kasi yung ref daw, eh, may mga laman daw ng mga dilata. Kapag may nakita daw na mga napkin, mga sardinas, et cetera, et cetera, mga asukal, o ewan ko kung ano, basta kung anong laman sa ref na yan, ang mga pinadala yan, magbabayad daw kayo ng tax. O nako, yan na, gumigimik na talaga yung mga taga-custom na yan kasi marami, malapit na yung Christmas. Yan, pagkakapirahan yan. Oo, pagkakapirahan talaga yan. Eto, ang tanong ko lang ho, bakit nyo kailangan pakialaman ng mga kahon ng OFW yung mga pinapadala namin? Na dapat nyong bigyan ng pansin yung mga nasa gobyernong mangnanakaw, hindi yung mga OFW, yung mga padala nila at pinaghihirapan nila, dugo at pawis, na samantalang kami nagpapakahirap dito, eh kayo naman, kain na kayo ng kain ng hindi sa inyo. Oh, di ba? Maawa naman kayo sa mga OFW na pinaghihirapan nila mabili yung mga sardinas na kahit expired na, o kahit mga napkin na dito. Kasi dito, alam mo, may mga taga-OFW, yung mga OFW dito. Dito na bumibili ng napkin, sardinas, asukal, kasi dyan sa Pilipinas, nagmamahal na, hindi na makontrol yung pagtaas ng mga bilihin. O, ayan. Sampal ko yan sa inyo. Oh, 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 oh. Di ba? Kaya maraming OFW na dito na lang namimili dahil dyan sa Pilipinas, hindi na mapigil yung pagtaas ng mga bilihin. Pati yung mga taga-custom, mangnanakaw. Oh, di ba? Nako, ako, hindi talaga ako papapigil dito dahil naiinis talaga ako. Naiinis talaga ako dyan sa mga taga-custom niya na dahil may mga taga-custom na nangingialam ng hindi sa kanila. Mangnanakaw. Kunwari, i-inspection ninyo. Ngayon, pag may nawala dyan sa pag-i-inspection nyo, may nawala dyan sa kahon na yan, ano sasabihin nyo? Wala kayong pakialam? Wala kayong alam? Ponyemas. Ako, mga taga-custom. Ito, bantayan nyo yung mga nasa gobyernong mangnanakaw ng pera, hindi yung mga padala ng OFW. Nako. O ito, pinapaabot ko lang ito. Eh, kung itong mga OFW, kung magkakaisa lang talaga to, kung magkakaisa lang talaga to na hindi na magpakargo, ewan ko lang dito sa mga taga-custom na to kung may trabaho pa to dyan sa Pilipinas. Ako, high blood talaga ako dito. Ayoko na talagang papigil dito. Ako ang bida dito. Ako ang panene dito. Naiinis talaga ako dyan sa mga taga-custom na yan.
Nangya kayo. Nangingialam kayo ng mga padala ng OFW. Pa-inspection, inspection pa kayo. O ano, bakit? Nanakawan nyo? Peperahan nyo? Tax daw, bayad kayo. Naku, buwisit.